Sa bawat sulok ng kasaysayan ng ating bansa, may mga pangalan na hindi madalas binabanggit, ngunit ang kanilang kabayanihan ay walang kapantay. Isa na rito si Master Sergeant Francisco Camacho Sr., isang tunay na mandirigma, isang Scout Ranger, at isang Pilipinong handang isakripisyo ang lahat alang-alang sa bayan. Mula sa mapanganib na mga operasyon laban sa mga armadong grupo hanggang sa mga lihim na misyon sa kagubatan ng Mindanao, si Camacho ay naging simbolo ng tapang, disiplina at walang pag-iimbot na paglilingkod. Ngunit sino nga ba si Francisco Camacho Sr.? Ano ang mga kwento sa likod ng kanyang uniporme at paano niya iniukit ang kanyang pangalan sa kasaysayan ng militar sa Pilipinas? Kaya ito ang kwento ng isang bayani, isang sundalong hindi hinangad ang parangal, ngunit binigyan ng dangal ng kanyang kabayanihan. Kilalanin natin si Master Sergeant Francisco Camacho. Sa likod ng katahimikan ng bayan ng Virac, Catanduanes, isinilang ang isang lalaking magiging alamat sa kasaysayan ng militar ng Pilipinas. Siya si Master Sergeant Francisco Camacho Sr., isang tunay na mandirigma, isang Scout Ranger, at isang Pilipinong bayani na handang ialay ang buhay para sa bayan. Isinilang noong 7 ng Oktubre, 1924, si Camacho ay lumaki sa isang simpleng pamilya. Subalit sa kanyang puso, naroon na agad ang diwang makabayan. Nang sumiklab ang kaguluhan sa bansa, hindi siya nagdalawang isip na sumapi sa hanay ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Kalaunan, siya'y naging bahagi ng elite unit na Scout Rangers, mga piling sundalo na bihasa sa gerilya at lihim na operasyon. Ang pinakatanyag na bahagi ng kanyang buhay ay ang operasyon noong 1955 laban sa isang kilalang leader ng rebeldeng Hukbalahap, si Eddie Villapando. Kasama ang kanyang kapwa Scout Ranger na si Corporal Weene Martillana, nagsagawa sila ng isang mapanganib na undercover mission upang hulihin si Villapando. Sa madilim na yugto ng kasaysayan ng Pilipinas matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, sumibol ang isang kilusang armado, ang Hukbong Bayan Laban sa Hapon o mas kilala bilang Hukbalahap. Isa sa mga pinakakilalang lider ng grupong ito ay si Eddie Villapando. Si Villapando ay hindi ordinaryong rebelde. Kilala siya bilang matalino, mapanlinlang at walang takot. Isa siyang kumander ng hukbong mapagpalaya ng bayan na namuno sa mga pag-atake at operasyon sa mga lalawigan ng Cavite, Laguna at Batangas. Marami siyang tagasunod at kinatatakutan siya hindi lamang ng mga sibilyan kundi maging ng mga sundalo.
Sa ilalim ng kanyang pamumuno, maraming pulis at sundalo ang napaslang at marami rin ang natakot magsalita o kumalaban sa kanilang kilusan. Dahil dito, siya ay itinuturing na isa sa mga pangunahing banta sa seguridad ng gobyerno sa Timog Katagalugan noong dekada 1950. Hindi nagtagal, naging target siya ng isang lihim na operasyon na pinangunahan ng elite unit ng Scout Rangers. Noong Disyembre 20, 1955, isang misyon ang isinagawa nina Master Sergeant Francisco Camacho Sr. at Corporal Weene Martillana. Taong 1955, panahon ng kaguluhan sa Timog Katagalugan. Lumalakas ang puwersa ng kilusang Hukbalahap sa mga probinsya ng Cavite, Laguna at Batangas. Sa gitna ng patuloy na banta ng komunismo, isang mapanganib na intelligence operation ang isinilang. Tinawag itong Operation Secret. Layunin ng operasyong ito, hulihin o patayin si Eddie Villapando, isang kilalang kumander ng Hukbalahap. Kilala si Villapando bilang matalino, tuso at bihasa sa pag-iwas sa mga autoridad, at kinatatakutan siya sa buong rehiyon. Upang maisakatuparan ang misyon, pinili ang dalawang elite Scout Rangers, si Master Sergeant Francisco Camacho Sr. at si Corporal Weene Martillana. Sa utos ni Colonel Ernesto S. Mata, sila'y naglunsad ng isang covert operation na gagamit ng panlilinlang, matinding tapang at sakripisyo. Nagbihis sibilyan sina Camacho at Martillana at kunway naging parte ng grupo ni Villapando. Sa loob ng ilang linggo, pinag-aralan nila ang kilos at galaw ng target. Sa takdang araw, Disyembre 20, 1955, nagkunwari silang mga driver ng isang jeep na sasakyan ni Villapando at ng kanyang mga bodyguard. Habang binabagtas ang lansangan ng Laguna, huminto ang jeep sa isang desyertong bahagi ng kalsada, isang planadong engine trouble. Habang bumababa si Camacho sa sasakyan, sabay ding bumaba si Martillana. Isa sa kanila ang nagtanong, "Malamig, ano?" Ang sagot ng isa, "Oo nga." Ito ang kanilang napagkasunduang senyales upang simulan ang pag-atake. Agad nilang dinampot ang dalawang submachine gun at pinaputukan sina Villapando at ang isa sa mga bodyguard nito na agad nilang napatay.
Ang isa pang bodyguard, bagamat malubhang sugatan, ay nagawang mabaril si Camacho bago rin tuluyang bawian ng buhay. Naging matagumpay ang covert operation na isinagawa ni Camacho at Martillana. Na-eliminate nila ang isa sa kinatatakutang leader ng Hukbalahap na si Villapando. Subalit kapalit naman nito ang buhay ni Master Sergeant. Tinamaan si Camacho na kalaunay namatay sa hospital dahil sa tama ng bala. Sa kanyang kabayanihan, ginawaran siya ng pinakamataas na parangal na ibinibigay sa isang sundalo, ang Medal of Valor. Isang pagpupugay na ipinagkakaloob lamang sa mga tunay na bayani ng bayan. Ngayon, ang kanyang alaala ay nakaukit sa mga puso ng kanyang mga kababayan sa Catanduanes at sa bawat sundalong patuloy na naglilingkod para sa kapayapaan ng Pilipinas. Siya si Master Sergeant Francisco Camacho Sr., hindi lang isang sundalo, kundi isang alamat ng kabayanihan. Ang kwento ni Master Sergeant Francisco Camacho Sr. ay hindi lamang bahagi ng kasaysayan ng militar. Ito ay kwento ng isang tunay na Pilipino. Isang mandirigmang hindi nag-atubiling ibuwis ang sariling buhay para sa katahimikan at kaligtasan ng nakararami. Sa likod ng kanyang ranggo, nasa puso niya ang panata sa bayan. Hindi siya naghangad ng kapalit ni pagkilala. Ngunit ang kanyang sakripisyo ay umalingawngaw sa mga henerasyon ng sundalo at mamamayan na patuloy na lumalaban para sa isang mapayapang Pilipinas. Ang kanyang medalya ay hindi lamang bakal na isinabit sa kanyang pangalan. Ito ay simbolo ng isang buhay na buong pusong inalay. At sa bawat Scout Ranger na sumusunod sa kanyang yapak, nananatiling buhay ang kanyang alaala. Maraming salamat, Master Sergeant Francisco Camacho Sr., sa iyong walang kapantay na katapangan at tunay na pagmamahal sa bayan. Sa pamamagitan ng iyong sakripisyo, ipinakita mo sa amin ang kahulugan ng pagiging isang tunay na Pilipinong bayani. Ang iyong kabayanihan ay hindi malilimutan. Ito'y patuloy naming ipagmamalaki at isasalin sa susunod na henerasyon. Saludo kami sa iyo. Mabuhay ka sa alaala ng sambayanang Pilipino.